Yung wala kaming palayan pero kami ay may binibilad na palay. Hi everyone! Have a good day! So ayan, for today's video, habang mainit ang aking asawa ay magbibilad ng palay. Habang ako, eto at paupo-upo lang. <laughs> O, di ba? Sarap buhay. <laughs> So ayan, dyan lang siya sa malapit magbibilad ng palay. So eto na yung palay na galing doon kila mama. O, di ba? Ganon. Yung wala kaming palayan pero kami ay may binibilad na palay. So ayan. Meron siya dito. Ayan, tingnan niyo naman ang aking asawa. Nagbilad-bilad ng palay. Tapos, meron pa siya dito. O, di ba? Ganon kadami yung palay na aming binibilad. O, di ba? So, ayan. Aha! Dahil nga sa maganda ang panahon. Kita nyo naman, blong-blue ang kalangitan. So, ayan. Samantalahin para nga matuyo na yung aming palay. O, di ba? May bigas na naman kami. Habang ang aking hubby ay busy. So, ayan. Lalabas niya na ata lahat. Lalabas mo ba lahat, Dad? So, ayan. Ilalabas niya daw lahat yung limang kaban na palay. O, di ba? Ay, kadami naman. Hindi kaya tayo abutan ng ulan niyan? Hindi kaya? So, ayan. Maganda naman yung panahon. Tingnan nyo. Oh, mainit na mainit. Oh, kita nyo yung upo. <laughs> So, dito kasi ako sa may lilim ng upo. So, dito lang ako. Habang bibideo ko si Hubby. Oh, ayan. O, diba? Samantalahin ang panahon habang mainit. So, yan ang duty ngayon ng aking asawa. Kaya naman. So, yan lang ang ating maipapakita. Alright. Meron pa ba ilalabas?
Meron pa.
Ah, meron pa pala siyang ilalabas. So, tingnan nga natin kung ilang ano pa. Ilang kaban pa ba <laughs> ilalabas? Ilang kaban? Marami pa naman ito, mahal. Parang hindi mo naman mailalabas lahat. So, one, two, three. one, two, three, four. Apat pa ito, mahal. Parang hindi mo naman ito mailalabas lahat. So, yan. Katatapos lang namin mag-almusal habang ako ay nagsi-cellphone. <laughs> Yung aking hugasan. Ayan. O, diba? Mukhang mababasag na. So, ayan. Si Habi lang yung busy. Busy-busyhan lang ako. Apat pa yun. Saan mo nalalagay?
Guess what?
Wala ka naman paglalagyan niyan na mahal. Wala ka nang paglalagyan niyan dyan, uy, Jude ba? Akala ko may natuyo ka na nung ano, kahapon. Ilan na ba yung natuyo mo kahapon?
Wala pa.
Wala pa ba? Akala ko may pinasok ka na.
Skin dry lang.
Skin dry pa lang yun. Ay, grabe namang skin, skin dry yan, uy. Ayan. Mabigat kasi, hindi ko siya tutulungan. So, ayan. Kaya, pag ganyan-ganyan lang siya. Aha. Saan mo na ilalagay?
Sako rin.
Sa sako rin. <laughs> Nasa sako, tapos ilalagay mo ulit sa sako. Abay, kagaling. Kainaman. So, ayan doon niya pala idadagdag. Sa kabilang ibayo, di ba? Pag nakita yan ng manok, sigurado yan. So, yan. So, sira na kasi yung aming bilada ng palay. Gawa ng yan lang yung ano, trapal na ginamit namin nung pinangharang nga dito sa bahay habang hindi pa naayos. Pero dahil nalagyan na ni Kuya ng pinto, kaya naman ayan. Ginamit ni Habi na bilada ng palay. Pero manipis na kasi siya. So, let's go. Pasok tayo dito sa aming manukan. So, ayan. Ang ibibilad ni Habi. So, titingnan ko nga yung ano. Ah, hinayaan niya pala. So, binuksan pala ni Habi yung labasan ng manok. So, diba? Tingnan niyo naman, ah. Kinalat na ng manok. Ano, pinutol mo na?
Alin?
Yung trapal?
Naputol.
Naputol na talaga. So, ayan, oh. Ayan na yung kanyang kalahati. Gawa nga ng hinarang namin yan doon sa side ng bahay doon. Eh, sa sobrang init. Init, ulan, yun. Kaya naging ganyan na siya. O, oh, diba? So, yung ano na lang, kalahati na lang ata yan natira. Kalahati na lang yung natirang ano. Pwede pang magamit. Ma, ano na kasi, manipis na. Madali na siyang mapunit. Kaya, ayan. So, let's go. Bisitahin natin yung aming mga alagang manok. So, ayan. So, ayan yung iba. Ay, naalala ko yung tinanim ni Habi. So, titingnan natin yung tinanim ni Habi dito. Diniligan mo ba to, Dad?
Ay, malaki na nga. Oh, ayan. So, malaki na siya. Ayan. Oh. Tingnan niyo naman. Oh, isa, dalawa. Oh, ha. Ayan pa. Oh, malaki na nga siya. So, kailangan na itong diligan. Ayan. Oh, tingnan niyo naman yung ginawa ng aking asawa. Oh, diba? Pinaganyan niya yung net. Oh. Para lang makabilad. So, hindi pa to nauubos mga tandang na to. Nape-fertile na yung egg. Dahil meron pa tayong tandang dito sa loob. So, hanggang dito na ata itong tinanim ni Hubby. Aray. Madulas pa ako. Tingnan natin. Wala pa dito. So, ayan. Wala pa dito. So, yun pa lang pala. Marami pa naman sana yung ano. So, itong madre de cacao, pinapatubo niya yan. Kaya niya yan nilagay dyan. Wala pa pala doon, Dad. So, ayan. O, diba? Palakad-lakad lang sila. O, may extra din tong pusa. O. Hmm. Wah! Tago-taguan. Whoop! <laughs> So, ay, nakakuha ng kalaro. Nakakuha ng kalaro yung pusa. Mm-mm. Mga marites din tong manok. Tingnan mo yung mga itsura ng manok. <laughs> Ha? Yung mga itsura ng manok, marites din. <laughs> Gulat sila eh, no? Gulat, oh. Ayaw na. <laughs> Ayaw na. Sorry. Sorry ka diya. <laughs> Nakakuha po ng laruan. Ayan. At yung mga mana. <laughs> Tumakbo doon. Natakot. Tanda mo pa ba kung ilan tong peraso? Kung ilang peraso na tong ano?
seventy yan, nakakulong dito.
seventy na babae. So, ayan. May mga lalaki lang kasi. Ayan. May mga tandang. Wala na nga. Ano ka na naman dyan, Mingming? Oo, oo, oo.
Hala, hilinga na, Dad. Naghahabol siya ng manok.
Hindi yan, nakikipaglaro lang yan.
Wala na dyan yung tinanim mo.
Nakuha niya na yung isa.
Nakuha.
So,
Dapat diligan mo yung kalabasa mo dito.
ang kalabasa ay takot sa tubig. Kaya di yan basta-basta dinidiligan.
Maglalaro yung isa.
Di yan basta-basta dinidiligan.
Ganun. Hindi naman umulan ah.
Kaya pagka hindi umulan, saka ka lang magdidilig.
Hindi nga umulan.
So, okay pa yan.
Ay, umulan pala kaninang umaga.
Malalaman mo naman yan kung kulang na sa tubig.
So, ayan. Boy, malayang malaya na yung manok din eh. Ah, diba? Dito na balik tayo sa binibilad naming palay. So, ayan ang aming ganap for today's video. Dahil wala kaming mahita, ayan. Ay, yung ano pala, mahal. Yung tataniman ko ng kamote.
Sige na.
So, ayan. Tingnan nyo naman yung aking itinanim na kamote. At eto pa yung aking pantanim. O, diba? So, ang dami na. Hanggang dyan na sa labas, oh. So, yan na ang aking hindi pa nagagawa. So, bahala muna yan dahil I have something for today's video. So, yan. O, tingnan nyo naman. O, diba? So, yan lang muna ang ganap namin ngayon. Thank you for watching. Bye!